So yon mga kasbag, ako'y napadako din sa LGU ng San Jose. Talaga ako'y humanga ho at napakaganda talaga ho ng pinagmasdan kong mabuti. Ay, talagang maganda ho ang amin hong LGU yung ore. Kung may unang maganda, ay siguro ipapangalawa pa, pangatlo itong aming LGU sa buong Batangas. Oh. Maganda ho rin talagang ang pagkakadali. At saka nakakatuwa ho din eh, pagkakaalam ko ho din eh, nung maipatayo ho are ni Sir Mayor BRP, eh wala raw ho utang ang LGU. Kaya talagang saludo ho ko ng dalawang kamay sa inyo, Sir Mayor BRP. At ang napansin ko lang ho din eh, ay aring mga stall na rin, mga bisibisikletang are. Di kaya ari ho'y tindahan. Sa tingin ko ninyo mga kasbag, ari tindahan. Ay naipagtanong ko, ari daw ho'y project ng Dole, Dole Batangas. Ay napakarami hong pamimigay are. Ay shout out ho sa mga taong pagbibigyan ho na re. May paninda na, kompleto na ho are. Ititinda na lang, may lamesa, may microwave, oven, o yan o, may gasol. Ay napakaswerte ho, may lamesa, may upuan. Ay shout out ho sa mga pagbibigyan ho na re. Ay tunay napakaswerte ho ninyo. Inyo hong pagbutihin, ang ibigay hong ari ng Dole, tunay na hong ari mapapakipakinabang ho ninyo are. Ay may mga paninda na ho, basta na lang hong ititinda ho ninyo. Ari ho'y libre galing sa Dole. At naitanong ko nga sa isang staff nila na ari daw ay bigay ng Dole para sa mga kwalipikadong mga tao na sila raw nag house to house para malaman kung sino po pwedeng pagbigyan nila. At naitanong ko rin naman kung may partisipasyon ng Mayor din eh, wala daw. Ang pinakapartisipasyon daw lang din eh ng LGU, eh, yung kanilang venue na mapaglagyan na rin. Eh, shout out sa inyo mga taga Dole. At kayo pala may project na gaya na kapaki-pakinabang sa mga taga San Jose na walang kakayanan. At ito na nga po mga kasbag, yan. At binibriefing na nila yung mga pagbibigyan. Ay napakaswerte ng mga taong pagbibigyan na re ay talaga namang inyong pagbutihin at inyong pag-igihin ang pagtitinda. Ay paano mga kasbag, ay ari na lamang ang aking napansin din sa San Jose. Ay napakaswerte. Inuulit ko, napakaswerte ninyo mga mapapagbigyan niyan. Inyong ingingatan ang mga binigay sa inyong iyan. Ay talaga namang hindi magkamayaw sila eh. Hindi ko malaman kung natutuwa o